Dito mo mapapatunayan mga ka-idol na ang salita ng Diyos ay makapangyarihan sa lahat at wag na wag mong gamitin ito sa mga hindi makabuluhang bagay. Tingnan natin tong isang video na to at panoorin kung paano ni Kuya na ginawang biro ang sagradong awit sa pangalan ni Jesus. Panoorin natin.
Kaya pala may... Kaya pala may... Nawala, nawala yung boses. Nawala yung boses. Nawala, nawala yung boses. Kaya, kaya pala. Kaya pala.
Kaya tayo mga tao ay dapat tayong mag-ingat sa ating mga sasabihin o binibigkas, lalong-lalo na sa mga espirituhanong bagay.